Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si John Paul Palapas. Ngayon ay ating tatalakayin kung paano nga ba binibigkas ang patinig at patinig gamit ang phonetic chart. Ano nga ba ang phonetic chart? Ang phonetic chart, ito ay nagsisilbing gabay sa atin kung paano binibigkas ng tama ang mga patinig at katinig na nasa tamang pwesto ang ating dila at bibig. Simulan natin sa patinig. Patinig. Malayang binibigkas sa bibig at walang nakaharang o sagabal sa paglabas ng hangin. Sa pagbigkas nito, dila at labi lang ang gumagalaw. Sa wikang Filipino, may limang patinig o vowel sound. Ito ay ating pag-aaralan kung paano nga ba ito binibigkas sa paraan at punto ng artikulasyon. Tulad ng I. Ang I naman ay paharap ang bibig at ang dila ay pataas. Hindi din ito pabilog, kaya ito ay hindi pabilog. Tulad ng I. I. Ilaw. Sa letrang E naman, paharap ang bibig, pagitna ang dila at hindi din ito pabilog, kaya ito ay hindi pabilog. E. E. Pera. Sa letrang A naman ay pasentral ang bibig, pagitna ang dila at hindi bilugan ng mga labi, kaya ito ay hindi pabilog. Tulad ng A. A. Aso. Sa letrang U naman ay palikod ang bibig, pataas ang posisyon ng dila, at bilugan ang mga labi kaya ito ay pabilog. U. U. Ulan. Sa letrang O naman ay palikod ang bibig, pagitna ang dila, at bilugan ng mga labi kaya ito ay pabilog. Tulad ng U. U. Ubas. Ayan, ngayon ay alam nyo na kung paano binibigkas ang mga patinig o vowel sound. Ngayon ay dumako naman tayo sa katinig. Tinig. Ito ay ang mga tunog na may humahadlang sa daloy ng hangin kapag ito ay binibigkas. Kung sa English, ito ay tinatawag na consonants. Ngayon ay ating pag-aaralan kung paano ito bigkasin gamit ang phonetic chart. Simulan na natin.
Ngayon ay simulan natin sa panlabi o bilabial. Kapag sinabing panlabi o bilabial, ang dalawang labi ay dumidikit sa isa't isa kapag binibigkas ang letra. Simulan natin sa pasara. Kapag pasara, pinipigilan ang hangin bago palabasin ang tunog. Dito sa letrang P, kapag binibigkas ay walang panginginig sa ating lalamunan, kaya ito ay walang tunog. Letrang P. Pa. Pa. Pato. Sa letrang B naman, ito ay may tunog dahil kapag ito'y binibigkas natin ay may panginginig sa ating lalamunan. Tulad ng ba, ba, baboy. Dumako naman tayo sa pailong o nasal. Kapag sinabing pailong, dumadaan ang hangin sa ilong bago lumalabas ang tunog tulad ng mm, mm, mama. Ayan. Ngayon ay dumako naman tayo sa panlabi, pangipin o labiodental. Kapag sinabing panlabi o pangipin, ginagamitan ito ng ibabang panlabi at ngipin sa itaas. Sa fricative, ito ay dumadaan ang hangin sa makitid na daanan bago binibigkas o lumalabas ang tunog. Tulad ng letrang F. Fantasya. Letrang V. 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 Violin. Ayan. Ngayon ay dumako naman tayo sa pangipin o dental. Kapag sinabing pangipin o dental, ito ay ginagamitan ng dila at ngipin sa pagbigkas ng mga tunog tulad ng letrang T, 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 tatay. Letrang D, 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 dahan. Ayan. Ngayon ay dumako naman tayo sa panggilagid o alveolar. Kapag sinabing panggilagid, ginagamitan ng dila at gilagid sa pagbigkas ng mga tunog. Tulad ng letrang S. S, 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 sigaw. Tulad ng letrang Z. Z, Z, zero. Tulad ng letrang N. N, N, nara.
Dito naman sa liquid or liquid sound ay ang mga tunog na malayang dumadaloy ang hangin sa paligid ng ating dila.
Gaya ng letrang L. L, L, ligo. Tulad ng letrang R. R, R, rainbow.
Ayan, ngayon ay dumako naman tayo sa pangalangala. May dalawang uri ng pangalangala. Ito ay ang palatal o alveopalatal at velar. Kapag sinabing palatal, ito ay ginagamitan ng gitnang bahagi ng dila at saka ngalangala sa pagbigkas ng tunog. Sa fricative naman, ito ay pinipigilan muna ang hangin sa loob ng bibig at saka ito biglang pinapalabas upang makabuo ng tunog. Tulad ng
letrang J. Ja, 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 jar. At sa letrang Ñ ay nye, nye, ninyo.
At sa glide naman, ito ay madulas at mabilis kapag ito'y binibigkas, tulad ng
letrang Y. Ya, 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 yaman.
At sa velar naman, ito ay ginagamitan ng likod ng dila at malambot na ngalangala, tulad ng
letrang K. K, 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 kahoy. Letrang G. G, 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 galon. At sa letrang W naman, wa, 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 walis.
At para sa ating panghuling aralin, ito ay ang glottal o glottal sound. Kapag glottal sound, ito ay mga tunog na nanggagaling mismo sa ating lalamunan.
Gaya ng letrang H. H, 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 hapon.
Ayan, ngayon ay alam niyo na kung paano binibigkas ang mga katinig sa paraan at punto ng artikulasyon. Kaya't mahalaga na bawat isa ay ating pag-aralan kung paano ito binibigkas at kung ano nga ba ang halaga nito sa atin. Kaya hanggang sa muli, paalam!